Good morning! Sabi nila, ang kagandahan daw ng isang tao ay nakikita pag siya ay bagong gising. Magandang umaga ho sa aking baby na si Paulo Avelino. Good morning! Ito si Dyosa Pockoh. I'm back! I'm bakla! Alam mo ga, baby Paulo, i-kiss mo lamang ako. Pwede na ako mamatay eh. Sadya namang ang halik mo eh, sadyang ikamamatay ko eh. Kaya nga siguro hanggang ngayon buhay pa ako. Dahil hindi mo pa ako hinahalikan. Kaya baby Pao, kung gusto mo akong mamatay, i-kiss mo na ako. Dali na naman. Please na. I-kiss mo na ako, please. Dali na, baby Paulo. Pausap na. Pakis naman. Dali. I-kiss mo na ako. Mwah.